Orasyon para iwas aksidente sa daan. Amang makapangyarihan, iyong ipagkaloob ang gabay at proteksyon sa aking paglalakbay sa daan. Ilayo mo ako sa anumang sakuna, aksidente o kapahamakan. Patnubayan mo ang aking isipan at kamay upang maging maingat at mahinahon. Huwag mo rin hayaang masaktan ang aking mga kasama o kapwa manlalakbay. Naway ang iyong mga anghel ay sumama at magbantay sa bawat hakbang at takbo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Behebulum Contunde Behebulum Contunde Behebulum Contunde. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi ka maaksidente sa daan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.